For today's video guys, magluluto ulit tayo ng sihi. Yan. Yan. Yan yung sihi natin. So yan, kalahati lang yan. Yung kahapon na kuha namin. Tsaka papaya, tsaka ang pampayok natin. So, kumukulo na yung ano natin, yung gata natin. So, ilalagay na natin yung ating sihi una. So, ayan, inuna natin yung sihi natin kasi madurog yung papaya. Yan. Ang dami yan. Kalahati lang yung niluto ko pa. Ayan. So, ayan, nilagay na natin yung papaya natin. Tsaka yung pampayok. Ngayon, titimplahan na natin. So, ayan, luto na ang ating ginataang sihi na may papaya. O, ang sarap niya. Yan. Luto na siya. So, patayin na natin. Ayan na. So, ayan. Luto na. Kainan na po tayo. Thank you for watching.